Yan. Magdandahan tayo mga kamaster. Baka may para hindi matugaw ang mga manok labuyo dito. Mga idol, mga kamaster. Oh, mga malaki ng puno. Baka nasa puno yung mga mga manok labuyo ngayon. At mga tikling kasi maulan. Oh, basang-basa ang paligid mga idol, mga kamaster. Ang uh, gubat natin. Basa sa ulan ngayon mga idol. Kaya dandahan na muna tayo paglala sa paglalakad mga kamaster. Mm. Dito yung trap natin oh. Na sinisit. Yan. Mm. Yung sinisit natin dati. Hmm, wala nang pain. Nauubos ang pain. Wala siguro pumupunta dito mga idol. Hmm. Wala siguro. Check natin. Ayusin natin ang kural niya mga idol. Hmm. Dito lang siguro dumaan. Yan, ito ayusin natin para mahuli sila mga idol. Yan. Hmm. So wala, wala pang nakuha yung seat natin. Hmm, may tikling doon oh. Hmm. Hmm. Dami palang tikling dito sa, pali sa paligid. Bakit walang nahuli mga idol? Hmm. Wala pa, wala pang huli. Sige, bisitahin natin yung isa pang trap doon sa may bandang unahan. Pasensya na kayo mga idol, wala akong cameraman ngayon. Kasi mag-isa lang ako ngayon. Busy yung cameraman ko, may ginagawa sa kanila. Kaya ako lang munang pumunta dito para i-check ko yung mga trap natin kung may mga nahuli na ba.
Yan. Yung mga puno, oh, mga idol, mga kamaster. Mga malaking puno dito. You know? Hmm. Dito sila mag ano, magpapahinga sa taas ng mga puno, mga kamaster. Yung mga tikling at saka mga manok labuyo. Hmm. Kasi malawak tong ano eh, uh, lupain dito na dami ang mga ano, mga bagnot, mga kasagbutan. Hmm. Hmm. Yan lang muna yung update natin. Check natin yung isa. Hmm? Hmm? Ayan, na-release. Bakit walang nahuli? Walang huli ang isa. Hmm. Check natin. Hmm, walang kuha. Yan. Hmm. Trap natin isa. Walang huli eh. Maubos yung pain natin. Hmm, wala namang nahuli. Hmm. Sige, lagyan natin ng pain ulit, mga idol. Hmm. Ito masukal tong mga gubat dyan. Ang dami namang mga mga damo. Ang dami mga damo, mga idol. You know. Hmm. Yun ang update ko lang kayo, mga idol. Hmm. Makuha na to itong ating ano. Yung isang araw nakuha tayo ng manok labuyo na babae. Yung baye, babae na manok labuyo nakuha natin. Yung natrap natin. Yung ngayon naman, wala, na-release yung isa. Pero walang kuha. Bakit? Kaya ano kayang dahilan? Sige lang eh. Ayusin lang muna natin at lagyan natin ulit ng pain. Sige ha, wala akong kameraman ngayon. Okay mga idol. Hmm, ayusin natin. Balik. Sige ha. Wala nang kameraman. I-cut mo na ko ang kamera. Cam ko lang pag ayos na. Hmm, yan. Naayos natin mga idol. Hmm. Ayusin natin yung ano natin, trap natin. Para pag may pumunta dito, pa pumasok sa ating trap, hmm, makakuha sila mga idol. Ayan.
Bakit walang huli eh? Expected kasi mag ano, may huli eh. Bakit ngayon wala? Sige lang. Mm. Yan. Lalagyan natin ulit ng pain. Mm. Lalagyan natin ulit ng pain mga idol. Mm. Para naman pag kung sakaling babalik sila dito, mga tikling, mm, makuha sila. Ano, binubulabog siguro to ng mga daga yung ano natin, yung pain. Mm, sige mga idol, puntahanin natin yung isa. Lalagyan din natin ng pain yung isa. Tayo na. Tayo na mga idol, mga kamaster, samahan niyo ako. Hmm. Dami mga iro dyan sa kabila. May bahay siguro dyan sa kabila, mga, mga kamaster. Hmm? Itong daanan ng ano, yung dapuan ng ibon. Ito.